Pasintabi lang sa founder ng Facebook na si Mark Zuckerberg. Dito kasi sa Legazpi City sa Albay, may hahamon sa popularidad ng kanyang Facebook. Presenting Facebool, ang fishbulan ni Mang Raul.
Mga friends, bili na kayo ng Facebool. Itatag ko kayo ha. I like.
Bukod sa nahahawig sa logo at kulay ng Facebook, meron ding sariling like button ang Facebool cart ni Mang Raul. Matapos niyang i-log in ang kanyang Facebool cart sa regular nitong pwesto sa plaza, nag-update agad si Mang Raul ng kanyang status.
Friends! Are, bili na kayo ng Facebool!
Maliban sa fishball, pwede rin daw gawa ng fanpage ang ilan pa sa mga ino-offer niya katulad ng kikiam at chicken balls.
Sa dami ng kompetisyon ngayon sa negosyo, pag wala kang uh, propaganda, wala kang benta. Bili na kayo, bili na kayo ng Facebool!
Dahil sa kakaibang gimmick na ito ni Mang Raul, katakot-takot na comments ang kanyang natatanggap mula sa kanyang mga Facebook friends, este customers.
Pag sinabi ng Facebook, parang number one, ano, social networking siya, kaya super I like.
Like na like rin daw ng kanyang mga ka-Facebook na magpa-picture sa kanyang pwesto para ma-share sa kanilang friends sa Facebook.
Profile pic?
Dahil sa kanyang Facebool stand, dumami ang friends ni Mang Raul sa Facebook.
Magkakaroon ka ng maraming kaibigan sa pagtinda mo dahil yun nga, dinadayo ka eh. Marami pong mga customer ko ang nag-friend request ano, sa Facebook.
Sa ngayon, meron ng tatlong Facebool cart si Mang Raul sa buong Legazpi. Kapag nagpatuloy pa raw ang pagdami ng kanyang friends at customers, mag-a-add pa raw siya ng maraming Facebool carts. Pagdating sa pakiki-ride on sa kung anong uso, numero uno dyan ang mga negosyanteng Pilipino. Tila ba ang motto nila, strike while the iron is hot?
Google ka ba? Kasi lahat ng hinahanap ko sa'yo ko natagpuan eh.
Katulad ng mga patok na pick-up lines na ibinabato at sinasalo lang dati.
Sana posporo ka at posporo din ako para match tayo.
Sana naka-off na lang ang ilaw para tayong dalawa na lang ang mag-on.
Minsan, gusto kitang galitin.
Bakit?
Para patulan mo ko.
Ngayon, pang-forma na.
Alam mo ba, tumataba ka, bumibilog, unti-unting nagiging mundo ko.
Pick-up line shirts. Ang mga pick-up line t-shirts na ito, pakulo ng mag-asawang Philip at Weng. Nagsimula raw ang kanilang negosyo nung nauso ang couple shirt o mga t-shirt para sa mga mag-boyfriend at girlfriend na partner din ang mga design. Nung pumutok ang kasikatan ng pick-up lines, may natunugan daw silang oportunidad para kumita.
Nag-isip kami, ano ba yung pwede natin gawin, kakaiba naman. Kaya namin naisip yung pick-up lines. Kasi parang, di ba bago nga, wala pa yatang gumagawa ng ganun.
Idol na idol din daw kasi ni Philip ang karakter ni Ogie Alcasid sa Bubble Gang na si Boy Pickup.
Unan ka ba?
Bakit?
Kasi kumukulo na ang tubig.
Oh? Ang init mo, pick up!
Sana Facebook status ka na lang. Para pwede kita i-like. Hmm!
Kaya kapag nagtatampo raw sa kanya si Weng, pick-up lines din ang ibinabanat niya para ito'y mapaamo.
Hangin ka ba?
Bakit?
I can't live without you. Yeah.
Made to order ang kanilang pick-up line shirts. At sa internet din daw sila kumukuha ng mga sikat na hirit. Bagamat nitong Enero lang daw nila sinimulan ang kanilang pick-up line shirt sa halagang three hundred fifty pesos kada banat, este t-shirt, box office hit daw ang kanilang negosyo. Hindi nga raw kailangang bagong-bago ang konsepto ng isang business. Dapat lang, laging may bago itong ihahain sa publiko. In other words, hindi nauubusan ng gimmick sa kanilang mga produkto o serbisyo.